Hi guys! Ito po si Belle Almazar, Team Goodwins, aim Global dito po sa Israel. Right now po, alauna na po ng hapon ngayon. Uh, bali, rest hour ko po. Alauna hanggang alas tres medya po is pahinga ko. Uh, isa po akong caregiver po dito po sa Israel. Uh, ang alaga ko po is natutulog na ngayon, pahinga din siya, kaya may time na po ako para sa paggawa ng aking pong business. Uh, kapag po rest hour ko, bali ginagawa ko po itong aim Global Business. Meaning po is ginagawa ko po ito ng partime. So sabi nga po ng mga mentor namin dito po sa aim Global, uh, fulltime with your job, but part-time with your fortune. Oo, mahirap kasi araw-araw puyatan. Kasi syempre, nakikipag-usap sa mga tao, sa mga prospect, um, nakikipag-usap sa mga team members, sa mga downlines, uh, tinuturuan, uh, ginagabayan kung ano mga dapat gawin, minomotivate, kasi ang ang aim Global po, ang network ang networking business po is a helping business. Kumbaga is tulungan po dito. So, mahirap kasi talagang madalas is uh, napupuyat. Pero sabi nga, okay lang mapuyat ka. At least, alam mo na payaman ka. Kasi nahirapan ka rin naman ngayon kung ano yung ginagawa mo ngayon, kung ano yung work mo ngayon, siguradong nahirapan ka rin, di ba? So, uh, mabuti nang uh, gawin mo yung isang bagay na alam mo magkakapagpabago ng buhay mo. Kahit mahirapan ka po dito sa aim Global, at least alam mo payaman ka. Kasi nahirapan ka rin naman dyan sa work mo, gawin mo na to. Gawin mo na tong aim Global kasi sabi nga is, kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Uh, napakarami na pong mga O F W sa iba't ibang panig ng mundo ang ginawa tong aim Global. Nakapag for good po sila, nabago ang buhay, ngayon mga milyonaryo na. So, kung kaya po nila, kaya mo rin, kaya ko rin. Kaya guys, kahit mahirap, okay lang. Ang mahalaga, believe in yourself na makakaya mo. Join in my team. Nandito ako. I'm so happy na tulungan ka, magtulungan tayo na abutin ang ating mga pangarap. Dito po sa A I M, meron na pong sistema. Susundan na lang natin. Yung mga tao na yon, ginawa din lang nila yung, mga, yung sistema. Ginawa din lang nila to pag-i-aim Global kahit mahirap. So, susundan din lang natin sila at katulad nila, mababago din ang buhay natin. So, thank you guys. P M me on my Facebook and I'm so happy na tulungan ka, tulungan ka ng aming team at magtulungan tayo para sa pag-abot ng ating mga pangarap. Uh, sabi nga is, um, We deserve, we deserve so much better sa buhay na to. Hindi lang isang caregiver at hindi lang nagpapaalipin sa ibang tao. Time will come, mababago ang buhay natin. Basta mangarap ka, maniwala ka, magtatagumpay ka. Andito yung aim, given na yon. Andyan si Lord, given na yon. Pero mas mahalaga, naniniwala ka sa sarili mo na kaya mo. So, join in my team, Belle Almazar, Team Goodwins, dito po sa Israel. God bless you guys. Bye!